Welcome back to my YouTube channel, Mix Trip Vlogs, Batang 90's. So for today's video mga idol, ayan, andito tayo ulit sa Rabbitan. I-update ko ulit kayo sa ating mga alagang rabbit dito. So ayan, let's go, samahan nyo ako. Ito guys, i-update ko kayo sa ating mga alagang rabbit dito sa maliit na backyard, small farm yan ni tatay. So ito yung nakaraang sa last vlog ko mga guys. Itong gray na rabbit na to, ito ay nanganak ng anim. Kaso yung tatlo ay namatay, tatlo rin yung natira. So ayun guys, ayan, malalaki na yung mga anak nito. Bali may ano na rin siya, 2 months. At ayan, may nagpuntang bibili dito ng rabbit. Kaya naman yung mga anak nitong inahing rabbit na to ay ibinenta doon sa bumibili nga ng rabbit para kanya din daw alagaan at paramihin. So ayan ang update natin dito sa ating gray na rabbit. Inahin yan mga guys. Ito namang isang to ay yung puting rabbit. Ito yung medyo may pagka makapal yung ano niya, yung balahibo niya sa muka. Magulang na rin ito, inahin din ito, bali babae din itong rabbit na to. Ito ay buntis na siguro mga nasa ano na ito, 2 buwang buntis. So ayan, antayin lang din natin yan na manganak. Hindi natin alam kung ilan yung magiging anak niya. Basta ayan na. Antayin natin manganak nang sa ganun ay nagkakaroon ulit tayo ng panibagong palahi at makapagparami ulit tayo ng ating mga alagang rabbit. Okay guys, andito naman tayo sa isang puting rabbit. Ito naman guys ay babae din to. Ayan, oh, nagpapahinga si ano, mother rabbit. Mga nasa ano na rin, 5 months. At ano na rin ata ito, nanganak na din to ng isang beses. So ayan, ang lalaki ng mga rabbit dito dahil ito yung tinatawag na giant rabbit. Okay, lipat tayo dito sa sunod. Ito naman ay yung lalaking rabbit. Ito barako to. Bali siya yung ginagamit nating pang breed o pangkasta dito sa mga babaeng rabbit o inahing rabbit natin. Ayan. Bali nag-iisang lalaki na lang yan at siya yung kumakasta doon sa mga inahing rabbit.
Ito naman, next, ito yung susunod natin. Ayan, no. Ang ganda-ganda ang puputi nila, sobrang puting-puting rabbit itong mga ito at ang lahi nga nila ay giant rabbit kaya sobrang malalaki silang klase ng rabbit o yung kanilang lahi. Ito ay ano rin, babae din ito. May mga nasa ano na rin ito, 6 months to ayan, mga 6.5 months. So ayan mga guys, napakain na rin natin sila. Naglagay tayo kanina ng kanilang feeds. Naglagay kanina si tatay. Ayan, oh, lahat sila ay merong pagkain. Ang pakain natin dito ay feeds. Ito, meron tayo dito nga yan. Pagkain ito ng ating alagang rabbit. Puno itong lalagyan na to. Ayan, meron na silang pagkain lahat at ayan, hindi nga nila naubos dahil <laughs> puno yan kanina mga guys. So ayan na, ito yung pinaka-update natin ngayon dito sa ating mga alagang rabbit dito sa backyard rabbitan ni tatay. Ang gaganda nito mga rabbit na to kasi mga giant rabbit at ang lalaki talaga. Malulusog at mabibigat yung ating mga alagang rabbit dito. Na nag-update lang tayo ngayon sa ating mga alagang rabbit dito, sa mga rabbitan ito ni tatay. So ayun na, bali ibibreed ulit lahat ng inahing rabbit dito nga sa ating barakong rabbit, nang sa ganun ay maparami ulit natin sila at makapag ano tayo ng mga panibagong anak. Makapagpalaki tayo sa mga magiging anak nito nga mga inahing rabbit at nang sa ganun ay ayun nga, maparami natin ulit sila, maalagaan natin yung mga bagong anak at mapalaki nang sa ganun ay maaari ulit tayong makapagbenta at makapagkatay dahil guys, may pumupunta dito na buyer tayo ng rabbit, may bumibili dito ng rabbit na para bibili sila para kanilang ipangkatay o gawing ulam o potahe, lutong ulam, ganyan. Rabbit recipe. So ayun, bukod doon ay marami ring nagpupuntang mga bumibili nga ng rabbit na kanilang aalagaan din daw at paparamihin sa kanilang maliit na mga alagaan ng hayop o yung mga kanilang farm-farm.
So ayan guys, hanggang dito na lang ang ating update sa mga alagang rabbit yan dito ni Tatay. Okay, hanggang dito na lang din ang ating video, ang ating short video vlog sa usaping rabbit yan mga idol. So ayan mga guys, sana naman ay nagustuhan nyo tong short video vlog na ito sa ating mga alagang rabbit dito. At please naman po ay paki-suportahan nyo naman po ang aking YouTube channel, Mix Trip Vlogs Batang 90's. So ayan po, hanggang dito na lang po muli ang ating update sa ating mga alagang rabbit dito. Please paki-like nyo na rin po ang ating video for today, paki-share, paki-subscribe ang aking YT channel. Ayan, maraming salamat po sa inyo mga idol, mga guys, mga ka-Mix Trip Vlogs.